Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color red and color beige. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 13, number 20. Ang kahulugan, ang red at beige ay nagpapahiwatig ng sigla at pagiging praktikal. Ngayon ay panahon upang tapusin ang mga bagay na nasimulan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga gawain na matagal mo nang pinaplano ngunit ngayon lamang magkakaroon ng katuparan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color green and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number 31, number 18, number 25. Ang kahulugan, ang green at gray ay sumisimbolo ng balanse sa damdamin at isipan. Mainam ang araw na ito para ayusin ang relasyon o mga usaping panloob. Ang mga numerong ito ay nagmumungkahi ng muling pagkakaayos ng mga bagay na matagal nang hindi napapansin. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color white and color light blue. Ang mga masuswerteng numero, number 20, number 16, number 29. Ang kahulugan, ang white at light blue ay sumasagisag ng kalinawan at tiwala. Maganda ang araw na ito para sa bukas na komunikasyon at paggawa ng mga desisyong makakabuti sa hinaharap. Ang mga numerong ito ay patunay na ang katapatan ay nagbibigay ng biyaya. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color violet. Ang mga masuswerteng numero, number 17, number 12, number 30. Ang kahulugan, ang silver at violet ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at pagkaunawa. Ngayon ay panahon ng pagtanggap ng mga bagay na hindi mo kontrolado basta nasa isipan ang pag-iingat. Ang mga numerong ito ay sumasagisag ng pagkalaya mula sa takot at pagyakap sa mas malawak na pananaw.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color navy blue. Ang mga masuswerteng numero, number 37, number 14, number 21. Ang kahulugan, ang orange at navy blue ay tumutukoy sa malakas na enerhiya at disiplina. Magandang araw ito para pagbutihin ang isang proyekto o hakbang na nais mong patatagin. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na may biyayang dala ang pagsusumikap. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color white. Ang mga masuswerteng numero, number 8, number 15, number 23. Ang kahulugan, ang brown at white ay nagpapakita ng pagiging mahinahon at malinaw ang direksyon. Araw ito ng simpleng gawain pero may malaking epekto sa kinabukasan. Ang mga numerong ito ay tanda ng pagpapala mula sa tahimik na pagdedesisyon. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color light green. Ang mga masuswerteng numero, number 4, number 17, number 28. Ang kahulugan, ang pink at light green ay nagdadala ng kalmado at pag-ibig sa sarili. Panahon na upang bigyang halaga ang iyong kalusugan at emosyon. Ang mga numerong ito ay gabay patungo sa mas maayos at mapayapang araw. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color black and color sky blue. Ang mga masuswerteng numero, number 5, number 10, number 24. Ang kahulugan, ang black at sky blue ay nagpapahiwatig ng lakas at malinaw na pananaw. Sa gitna ng katahimikan ay may kapangyarihang mamuhay ayon sa sarili mong layunin. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ngayon ang tamang oras para sa personal na pagbangon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color purple and color cream. Ang mga masuswerteng numero, number 9, number 11, number 22. Ang kahulugan, ang purple at cream ay sumasagisag ng espiritual na koneksyon at ginhawa. Ngayon ay mainam para sa pagmumuni-muni at pagbibigay ng tulong sa nangangailangan. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang kabutihan ay may kapalit na swerte.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color gray and color blue. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 13, number 27. Ang kahulugan, ang gray at blue ay nagbibigay ng matatag na isipan at malamig na damdamin. Araw ito ng pagtalima sa tungkulin at pagiging produktibo. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tahimik ngunit makabuluhang tagumpay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color indigo and color yellow. Ang mga masuswerteng numero, number 3, number 19, number 26. Ang kahulugan, ang indigo at yellow ay sumasalamin sa matalinong pananaw at saya. Makakabuti ang pagbibigay ng payo o kaalaman sa iba. Ang mga numerong ito ay tanda na ang iyong katalinuhan ay magdadala sa iyo sa bagong oportunidad. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color red and color white. Ang mga masuswerteng numero, number 2, number 9, number 20. Ang kahulugan, ang red at white ay nagpapahiwatig ng emosyonal na kaliwanagan at kapanatagan. Ngayon ay araw ng pagpapahinga ng damdamin at pagbibigay ng oras sa sarili. Ang mga numerong ito ay paalala na may kaginhawahan sa pagiging tapat sa sarili.